Hey friends, we're glad you came. In-Betweens the show's name. Your weekend spot for chikahan, tawanan na may kasamang life lessons. So sit back, relax, enjoy the scene, happy vibes, only on In-Betweens sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Happy vibes.
Meron ka bang hinaharap na changes sa life mo lately? Na para bang napapahala? Paano ba ito? At hirap kang i-embrace? Hello Kaagapay! Happy, happy Saturday sa'yo! Kumusta ka na? At kumusta ang heart mo ngayong araw? I'm so glad na nandito ka ulit at kasama mo ko ulit na nakikinig dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V Agapay ng Sambayanan. Kami po ay member ng K B P at yan po ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. It's another beautiful Saturday sa'yo Kaagapay at nandito ulit ang inyong best friend on air, Abcede Ferrer Tabua. And welcome sa isa na namang episode ng In-Betweens. Happy listening sa lahat na nakatune in na ngayon. Whether nasa transistor radio ka or P M radio or kaya naman ay nasa car stereo. Or baka naman eh ngayon nagre-relax ka sa iyong bahay or nasa biyahe. Salamat dahil uh, pinili mong sumama ngayong hapon sa akin. At anuman ang iyong uh, pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, anuman yan, I'm glad dahil uh, pinili mong mag-tune in dito sa seven oh two D Z A S kahit busy-busy ka at ang dami mong pinagkakaabalahan ngayong hapon. At syempre, hello din, syempre, no, sa ating mga kaagapay online. Kung nakikinig ka via Facebook sa seven oh two D Z A S F E B C Radio o kaya naman sa YouTube sa seven oh two D Z A S Radio T V. I-comment mo na dyan sa ating comment section kung nasaan ka, ano ang merienda mo, at ano ang ginagawa mo habang ginagawa mong background ang ating kwentuhan ngayon. At syempre, i-share mo na rin ang ating stream para naman uh, mas maraming makapanood at makasama natin sa ating episode today. And pwede ka rin makinig, kaagapay, ah, anywhere and anytime sa F E B C dot P H or kaya naman sa ating seven oh two D Z A S mobile app. Nakapag-download ka na ba? Dahil kung hindi pa, i-download mo na at i-search mo na ang seven oh two D Z A S sa App Store or kaya naman sa Google Play Store. Dahil libre lang yan at ang maganda dyan, mas magiging updated ka sa lahat ng programs na hatid ng uh, inyong Agapay ng Sambayanan. At syempre kung ikaw naman ay napadaan, first time mong napadaan dito sa ating station, welcome po dahil hindi aksidente na napadaan ka rito. Para meron ka idea kung saan ka ba napadaan. Ang D Z A S po ay flagship station ng Far East Broadcasting Company Philippines na napapakinggan po sa buong Mega Manila at ilang bahagi ng Mimaropa, Central Luzon at sa ilang bahagi rin ng Ilocos Region. Kaya naman, kaagapay, kung may relatives ka, may kakilala ka, or friends from that area, ay anyayahan mo na rin silang makinig sa ating kwentuhan at makinig sa ating himpilan. Kasi that's one way of sharing the gospel at mai-share ang pag-ibig ni Lord sa bawat isa. Kaya go ahead, spread the word at sama-sama tayong maging inspirasyon sa bawat puso ng nakikinig. Kaya naman kaagapay, bibigyan muna kita ng time huminga. Pero stay tuned ka lang ha, dahil magkakaroon lang tayo ng maikling break. Pero magbabalik agad ang inyong best friend on air, Abcde Ferrer Tabua. At syempre, nandito ka pa rin sa In-Betweens over seven oh two D Z A S. Hello again mga kaagapay! Nakikinig ka pa rin dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V Agapay ng Sambayanan. At kasama nyo pa rin ang inyong best friend on air, Abcde Ferrer Tabua. And welcome back sa In-Betweens. At ngayon ngang araw, brand new day. So may brand new letter sender tayo mga kaagapay. Kaya naman wag na natin patagalin pa at pakinggan natin ang storya niya.
Dear In-Betweens, I'm Janina. Lately po, sobrang hirap ako i-embrace yung change, lalo na sa trabaho. Recently, binigyan ako ng new task na hindi ko pa masyadong gamay. At honestly, nahihirapan talaga akong mag-adjust. I feel so overwhelmed sa daming kailangang intindihin, ang daming bagong flow, at kulang yung oras ko para pagsabay-sabayin lahat. Minsan napapaisip ako kung kaya ko ba talaga or kung bakit ang hirap mag-adapt. I know naman na growth often comes with stretching, but the transition season is really challenging for me right now. Nahihirapan ako sa time management. Minsan naiiwan ko yung mga dati ko ng task at may pressure na baka hindi ako enough or hindi ko magawa ng tama. Gusto ko pong matutong i-handle ito, hindi para umiwas sa change, but to grow sa pinagdadaanan ko.
Pero hindi ko po alam kung paano magsimula or ano bang mga practical steps para hindi ako ma-overwhelm. Ano bang dapat kong gawin to adjust little by little? How do I embrace change nang hindi ako kinakain ng anxiety? I really want to honor God with my work, pero minsan parang ang hirap makita kung paano. Please pray for me na rin po na magkaroon ng clarity, strength, and peace habang nag-a-adjust sa bagong season na ito. Thank you po!
So ayun, Janina, grabe, maraming salamat. Hindi madaling aminin, no, na hirap ka or na-overwhelm ka, di ba? Dahil syempre, may mga panahon na madaling sabihin na okay lang, pero mas mahirap sabihin na, Lord, hindi ko yata alam or hindi ko alam kung kaya ko pa. So kaagapay, sino ba namang hindi makaka-relate sa pinagdadaanan ni Janina, di ba? Yung biglang bibigyan ka ng bagong task sa trabaho tapos wala ka pang masyadong alam or feeling mo, eh, wait lang, bakit parang lahat sabay-sabay? Yung tipong habang natututo ka ng bago, may mga naiiwan ka namang luma. Diba? It's that moment when you're trying so hard to keep up pero yung oras at utak mo parang wait lang, parang na-overload ka na. Pero may sinabi yung letter sender natin na talagang tumama sa mga puso natin. Ang sabi niya, I want to embrace change, not avoid it. So willing naman siyang i-embrace, tanggapin yung mga pagbabagong na-experience niya. At willing din siya na hindi to like takbuhan or hindi niya to layuan. And gusto ko malaman ni Janina na yung heart niya ay nasa right place. Gusto niya magbago, 'di ba? Like gusto niya i-embrace yung change at hindi to takbuhan or iwasan. Pero yun nga, may mga panahon na yung mind at yung emotions natin ay parang pagod na pagod na. Pero gusto ko malaman mo, Janina, na it's normal. That's normal. Normal nating na-experience yan bilang tao. And yung pagbabago kasi hindi yan maiiwasan. It's inevitable, hindi ba? Talagang yayanigin ka, yung mga routine, yung mga nakasanayan mo, mga kinagisnan mo, eh talagang yayanigin ng mga pagbabago. At dyan talaga tayo parang napupush, no, sa ating mga comfort zones, 'di ba? Kasi 'di ba kapag meron kang bagong task, hindi lang yung skills yung parang natetest sa'yo, pati yung identity mo, na para bang bigla ka mapapatanong or mapapadoubt sa sarili mo na, wait, enough ba ako?
Or may alam ba ako? Or parang mabagal ba ako? Or capable ba ako sa mga bagay na pinapagawa sa akin? Pero alam mo ba, Kaagapay, normal naman yung mga ganon na pakiramdam. Pero hindi ibig sabihin, Kaagapay, na kahit may bagong bagay sa buhay mo, doesn't mean na hindi ka good enough sa ginagawa mo. Ibig sabihin lang nun is you're still learning. And learning is not failure. Diyan tayo natututo, diyan natin na-experience ang growth. Mas na-experience natin yung growth kapag natututo tayo. May mga tendency lang naman talaga kasi tayo na kapag nalalagay tayo sa mga bagay na unfamiliar o sa mga bagay na bago, na parang hindi natin maiwasan isipin na kailangan ba dapat alam natin agad lahat? Like, sino bang nagsabi na dapat master mo na agad kapag may bagong task na binigay sa'yo? Or sino ba nagsabi na dapat perfect agad kapag nasa transition ka? Eh si Lord nga eh, di ba? Hindi nga si Lord nagmamadali sa growth natin eh. Mas tayo pa yung nagmamadali sa sarili natin kung tutuusin at kung titignan natin. And think about this, Kaagapay, lahat ng bagay na magaling ka ngayon, first time mo rin yan dati. Hindi ba? Natatandaan mo ba? Nung una kang sumalta sa trabaho mo, syempre wala ka pang idea noon, hindi mo pa alam yung mga galawan, pero as time goes by, eventually natuto ka rin. Hindi ba? Ganon din tayo. Lahat ng kaya mo ngayon, hindi rin natin yan alam noong una. At natutunan lang din natin sila. 'Di ba? Kasi hindi naman tayo pinanganak na alam na natin ang lahat, 'di ba? Si Lord ka ba? <laughs> 'Di ba? Kung isipin natin, hindi tayo all-knowing kagaya ng ating Diyos. Pero natututo tayo, nasasanay tayo, at nag-a-adjust tayo. At mangyayari ulit yon, Kaagapay. Hindi siya overnight, hindi siya ngayon, pero eventually, kapag fully in-embrace natin yung mga pagbabagong na-experience natin, mangyayari yon. And isa pa sa nakakatuwang sinabi ni Janina sa kanyang letter is, gusto niyang i-honor si God sa kanyang trabaho. And that's beautiful. Sobrang ganda na magkaroon ng ganong puso, especially sa paglilingkod. Honoring God is not just about excellent outcomes. It's also about surrendered beginnings. Kung sa ngayon ang best mo ay hindi perfect, pero faithful, na kahit mahirap, bumabangon ka pa rin, you show up pa rin, na kahit overwhelmed, willing ka pa rin matuto, that honors God more than you think. At hindi nababaliwala yun. Nakikita lahat ng Lord yung efforts na ginagawa mo. Kaya Kaagapay, are you overwhelmed because the task is heavy? Or because you feel like you must carry it alone? Yun lang din yung hirap sa atin.
Minsan kasi hindi natin problema yung workload. Ang problema natin is yung pressure na dapat kaya ko na lahat mag-isa. Pero yung paglago, kaagapay, was never meant to be a solo thing. Yun yung kinagandahan nun eh, na pwede tayong may ka-journey habang lumalago. Pwede kang magtanong, pwede kang humingi ng guide, pwede kang tumanggap ng correction, pwede kang mag-slow down, pwede kang magsabi ng di ko po naiintindihan, pwede po bang paki-explain po again? And yung mga bagay na yun, hindi yun sign ng weakness. Yun yung pagiging teachable. At yun yung bagay na dapat sana nating matutunan, ang pagiging teachable. So, paano ba tayo mag-a-adjust little by little? So, bigyan muna kita ng example. Imaginein mo to. Kapag nasa gym ka, kunyari, nag-e-exercise ka, syempre hindi ka magbubuhat agad ng sobrang bigat, 'di ba? Kung gusto mo like mag-lose ng weight or mag, uh, mag-build ng muscles, 'di ba? Hindi ka naman magbubuhat agad ng fifty kilograms, 'di ba? So, syempre, sisimulan mo muna sa maliit. Magsisimula ka muna siguro ng five kilograms, tapos seven, then ten, hanggang sa kaya mo na yung mas mabigat. At kung ipapares natin at ire-relate natin sa ginagawa natin, yung trabaho ganun din. Transitions are like that. God designed growth to be progressive, not instant. Hindi lahat ng mga bagay ay uh, nakukuha natin ng madalian lang. Kailangan yan eh pinagbubuhusan mo, pinagtutuunan mo, at pinaglalaanan mo ng oras. So maybe kaagapay ang question dito ay hindi, Lord, bakit ang hirap? Maybe the better question is, Lord, ano po ba yung pinapatatag mo at mas pinapalakas po sa akin sa pamamagitan nitong pinagdadaanan ko? What are you strengthening in me through this situation, Lord? So yun, kaagapay, ang ganda ng uh, usapan natin ngayong hapon. And salamat sa ating letter sender na si Janina, no, sa kanyang uh, honesty at tapang na mag-share sa atin ang kanyang pinagdadaanan. At syempre na-remind tayo sa kanyang pinagdadaanan na hindi natin kalaban yung pagbabago. Sometimes, it's actually God's invitation para tayo'y lumago sa pinapagawa niya sa atin. And if you're listening right now, kaagapay, and you feel the same way, yung parang overwhelmed ka, adjusting, trying to keep up, please know this, na hindi ka nag-iisa. You are not alone in this battle. And speaking of growth and transitions, kaagapay, dito lang muna natin iiwan sandali ang ating conversation na to dahil sa ating uh, pagbabalik ay we'll go deeper. Kaya stay tuned ka lang, kaagapay, dahil In-Betweens will be right back dito lang sa seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV.
And we're back mga kaagapay at kayo'y nakatune in pa rin dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. At ito pa rin ang best friend mo on air, Abcde Ferrer Tabua, at nakikinig ka pa rin dito sa programang In-Betweens na hatid ng inyong Agapay ng Sambayanan. So balik tayo sa story ni Janina at baka marami sa inyo ay parang ganito rin ang, uh, pinagdadaanan. Kumbaga yung season na ang daming bago, ang daming changes, at ang daming kailangan matutunan, at ang daming pressure, 'di ba, sa paligid. Pero don't worry, kaagapay, dahil we'll go through this together. Kaya naman ito nga yung, uh, goal natin sa ating programa, no, na we journey with you. Kaya naman ngayon sa ating segment, pag-uusapan natin yung ilang practical and doable steps na makakatulong sa atin. Di lang sa listener natin or sa letter sender natin, ha, kundi sa ating lahat to breathe again and to move forward one small step at a time. Kaya naman, kaagapay, kung meron kang, uh, pang notes, meron kang paper, may pen ka dyan, ihanda mo na dahil magte-take notes tayo ng kaunti sa ating magiging discussion. So, unahin na natin kung anong pwede natin gawin para hindi tayo ma-overwhelm sa mga changes na na-experience natin in life. Number one is, kailangan natin mag-slow down. Yan. Magdahan-dahan, kaagapay. Kasi nga kapag may bago sa work, automatic tayo parang nape-pressure. Pero hindi lahat ng bagay ay kailangang sabay-sabay. Sometimes, ang pinakamainam na pwede mong gawin ay mag-pause. Kasi minsan nagiging overwhelming ang pagbabago or yung mga changes. Hindi dahil mahirap, kundi dahil minamadali natin. Or kaya naman eh nagka-cram tayo. So pwede natin itry every morning na before ka mag-start ng mga task mo sa work, eh, pwede ka mag-pray, sambitin mo to kay Lord na, Lord, give me grace for today. Ask God for wisdom, then ilista mo yung mga kailangan mong gawin. Dahil hindi mo kailangan tapusin lahat sa isang araw. Kahit isang hakbang lang muna, huwag kang nagmamadali. So sa ating pangalawa, kung yung pong una kanina ay to slow down, ang ating pangalawa ay break the work into manageable pieces. Yan, isa pa sa mga bagay na pwede nating gawin. Kasi nga madalas sa atin yung iba nakakaramdam na parang sobrang dami kong ginagawa. Minsan hindi mo pa kasi like nilalapag or nilalatag kung ano ba talaga yung mga trabaho mo or mga task mo. So maganda na ilista mo, 'di ba? Maglista ka.
Group them. Unahin mo yung urgent and yung clear. Then set realistic expectations. And yes, gusto ko i-highlight yung word na realistic. Kasi realistic means yung kaya ng tao, hindi ng robot, dahil hindi tayo robot. So, i-manage mo, ilista mo, igrupo mo, then assess yung mga bagay na urgent at yung mga bagay na hindi urgent para hindi ka like na-overwhelm kapag tinitignan mo yung mga task ahead of you. Hindi ba? Kasi ito para ka lang naman nasa buffet, di ba? Mag-example na ako. Kunyari, nasa buffet ka. Kahit unlimited, syempre hindi mo naman sinasabay-sabay lahat, di ba, sa iyong pinggan. Kumbaga, isa-isa lang. Kapag naubos mo na, doon ka kukuha ulit. So, ganun din tayo kapag tayo ay nagtatrabaho. Hindi lahat kailangan saluhin in one go. Pwede natin siya i-break into manageable pieces. Number three, isa sa mga bagay na crucial, ask for help. Yan. Kapag humihingi tayo ng tulong, it's not a sign of weakness. Hindi yun senyales na mahina ka, kaagapay. Actually, it's wisdom. Kasi sino ba dito yung mahilig na, kaya ko na to, itabi mo, ako na. Pero deep inside, paiyak ka na. And kasi aminin natin, kaagapay, humility is part of growth. Diba? Gaya ng sabi natin kanina, pwede ka magtanong. Pwede ka magpa-orient ulit. Pwede ka magpa-explain. Pwede ka tumanggap ng correction. And pwede ka magsabi na hindi ko po ito naiintindihan, hindi ko po ito gets. Pwede po bang pakiulit po sa akin? Kasi asking for help doesn't make you less. It makes you teachable. And that's a strength that God honors, diba? Yung pagiging teachable, having a teachable heart. Napakahalaga nun. Number four, honor your limits while trusting God's strength. Napakaganda. Napaka-comforting truth neto. Kasi, yes, we are embracing na limited tayo. Hindi tayo robot, wala tayong superpowers. Pero ang maganda, pwede tayong sumandig sa lakas ng Panginoon. Pwede tayong sumandal sa strength niya. Kagaya nung sabi ng letter sender natin kanina, no? Sabi niya gusto niyang i-honor si God sa kanyang work. At ang ganda nun. Pero honoring God also means respecting the body and mind na binigay niya sa'yo.
Stewards tayo ng mga katawang ito. At kailangan din nating tanggapin na may limitasyon tayo. At kailangan din nating magpahinga. So kapag pagod ka na, kaagapay, pray. Kapag confused ka, mag-pause ka muna. At kapag drained ka na, and you did your part, you surrender. Panglima na pwede nating gawin ay we should celebrate our small wins. Di ba ang sarap sa feeling kapag natututo kang gumawa ng bagay na hindi mo alam before? Kahit yung mga simpleng task lang na kunwari hindi ka marunong mag-operate ng printer ninyo. <laughs> As simple as that, di ba? Ba- bagay na hindi mo alam before gawin or yung simpleng format ng uh, report, eh, nagawa mo na. And that's already progress. Kasi itong mga ganitong uh, small progress na ito, itong mga small wins na ito, it reminds us na I may not be where I want to be, but I'm not where I used to be. Malayo pa, pero malayo na. Kumbaga angat ka na sa older version mo dahil may natutunan ka ng bago. At nakikita lahat ng Lord yon. Nakikita lahat ng Lord yung lahat ng efforts mo, lahat ng steps na ginagawa mo, kahit maliliit man yan. And lastly, pwede natin gawin kapag na-overwhelm tayo sa mga changes na na-experience natin, we should remember na tong transition na to ay temporary lang. Pero yung growth at matututunan natin dito is permanent. So kaagapay, maaaring yung na-experience mo ngayon na confused ka, eh pwede mo maging confidence para bukas. Kasi today's stretching will become tomorrow's strength. Na itong stretching na na-experience ko, itong challenging part na na-experience ko sa trabaho, sa school, o saang area man ng buhay ko right now, itong bagay na to nag-i-stretch sa akin para mas matuto ako for the next chapter of my life. At yung mga bagay na overwhelming right now will become something you'll thank God for later. Kapag kay Lord, walang masasayang sa lahat ng pinagdadaanan mo. Lahat ng ito ay may purpose. And sometimes, yes, ina-allow ng God yung mga hindi komportable na part ng buhay, yung mga challenging seasons ng buhay natin. Hindi para i-punish tayo, but to prepare us, 'di ba? For something bigger, something deeper, and something better. Kaya naman sa mga kaagapay nating nakikinig sa mga oras na ito, maybe this is a reminder na minsan yung akala natin na ending, yung parang overwhelmed tayo, pagod tayo, takot sa changes or pagbabago, yun pala ang simula ng version natin na matagal na nating pinagpe-pray kay Lord na lumabas. Kaya tandaan mo, kaagapay, at sa ating letter sender, hindi mo kailangan maging ready para magamit ka ni Lord dahil kailangan mo lang maging willing. Willing to obey, willing to abide. Kung saan kanya dadalhin, saan kanya gagamitin, be willing.
Kasi change will always feel heavy at first. Wala talagang madali, kaagapay. Walang madaling umpisa. Kasi may binabago lang siya. May nire-refine lang siya sa'yo, kaagapay. Pero ang maganda rito, may assurance tayo na He never let change happen without purpose. Lahat ng pinagdadaanan mo ay may saysay at may purpose. So whatever feels unfamiliar today, kaagapay, will feel natural soon. Hindi ka forever malilito, hindi ka forever nangangapa. Kung dati nga, hindi mo alam ang ginagawa mo sa unang trabaho mo, pero eventually, naging confident ka. So ganun din dito. God is not testing you to break you. He's training you to strengthen you. And tandaan natin, we grow most when we are most dependent on God. Kung feeling mo, kulang ka, good. Kasi dun pumapasok yung strength at grace ni Lord. Kung feeling mo nalulunod ka sa bago mong responsibilities, mas lalo kang matutong kumapit, not on your own strength, but on His guidance. Dahil hindi ka nag-iisa, God is not just beside you. He goes ahead of you, preparing the path you're scared to walk on. Kaya kaagapay, sa oras nito, samahan mo ako manalangin. Our dear Heavenly Father, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat po sa inyong salita at sa aming uh, napag-usapan na naging paalala na kasama po namin kayo sa bawat lakarin ng aming buhay. Lord, we lift up to you yung mga kaagapay namin, yung mga nakikinig ngayon na nasa season ng transition. Nakikita mo yung mga fears nila, yung mga bagay na ikinaworry nila, yung pagod nila nakikita ninyo at yung pressure na dinadala nila or dinadamdam nila. We ask that you fill their hearts, Panginoon, ng clarity mo, ng confidence na nagmumula sa iyo, at courage po, Lord God, na nagmumula sa iyo. Turuan niyo po kami na matuto, Father God, na to take each day one step at a time, na hindi namin kailangan magmadali, and remind us na hindi namin kailangan i-carry ang lahat ng mga bagay all at once. Help us, Panginoon, to embrace change, not with anxiety, kundi may pagtitiwala, Lord God, sa gagawin mo. Knowing that every task, every new challenges, and every new season is covered by your grace. Continue, Father God, to strengthen us, our hands, our hearts. Maramdaman po namin yung presensya ninyo, Panginoon, sa bawat desisyon at bawat aksyon na gagawin namin. Maraming salamat po, Father God, na patuloy niyo po kami nire-remind na sa lahat ng ginagawa namin, hindi po namin ito ginagawa para sa amin, kundi ginagawa po namin ito para sa tanging pangalan mo.
Maraming salamat po sa pag-ibig ninyo, sa faithfulness ninyo, at sa kabutihan nyo sa amin. We honor you, we love you, in Jesus' mighty name. Amen. Nagpapasalamat na tayo sa mga umagapay at kaagapay natin na sumama sa atin sa loob ng one hour. Maraming salamat sa mga kasamahan natin sa broadcast, sa ating production technicians, gayon din sa ating R T V team, maging sa ating Bocaue Transmitter Site team. Thank you so much po sa inyong assistance. Dito na po nagtatapos ang kwentuhan natin today. Pero syempre, hindi pa natatapos dito ang journey natin dahil magkakarinigan ulit tayo next week, same time and same station. Muli, ito ang best friend mo on air, Absidy Ferrer Tabua, at nagpapaalalang, God is with you even in the in-betweens.
Happy vibes only on In-Betweens, your weekend spot for chikahan, tawanan na may kasamang life lessons. In-Betweens, seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.